Magandang araw sa lahat. So bumalik kami dito sa aming taniman malapit sa palayan dahil ngayong araw na ito ay harvest namin ang mga laman nitong aming mani. Ang date pala natin ngayon ay April twelve, twenty twenty-four. Tara guys, samahan niyo ako. Ang nakikita pala ninyong mga puno, dyan pala nakalagay ang aming bahay kubo dito sa palayan. Malapit lang yung taniman namin ng mga gulay. May kanal din dito para may may pandilig sa mga tanim. Tatlong plat ang may mga tanim na mani. Yung katabi ng sibuyas na mga mani at malapit sa mais, ayan ang i-harvest namin ngayon. So dito muna ako mag-umpisa guys. So mapapansin niyo guys, magulang na yung kanyang mga laman. Mas maganda bunutin ang mga mani kung tag-init para madaling matanggal ang mga lupa sa laman. Natry na kasi namin ito kapag tag-ulan o basa ito binunot. Dumidikit masyado ang lupa sa laman. Maganda magbunot sa mga puno ng mani kapag umaga, yung hindi pa masyadong mainit at sa hapon din.
So ito ang mga nauna kong nakuhang laman. Huminto kami kasi umulan, pero hindi naman malakas. Ipagpatuloy ko na ang pag-harvest. So ayan guys, oh, tingnan ninyo, marami ang laman.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan, natapos na namin na paghiwalayin ang mga laman sa puno. Narito na lahat ang mga na-harvest namin na mga mani ngayong araw.
Now the morning is the Afternoon, we lay awake in bed.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.